Guys, dito kami sa ano, crossing ng Cararayan and Del Rosario Road. Yan. Sagawa tayo dito ng continuous police operation. Yan. So, may napansin lang tayo doon sa bandang unahan, oh, doon sa, ayan, oh, ayan, doon sa unahan ng ating checkpoint. So, may nagsabing marami daw mga motor doon. Yo, lapitan natin kung totoo. Tingnan natin kung ano ang magiging reaksyon nila. Yan. So, siyempre kasama natin yung Public Safety Office ng Naga City. Ayan, oh. At siyempre, yung mga members ng Highway Patrol Group. Yan. <laughs> Palagi natin kasama. Yan. Pero wala naman tayo napansin mga nakahintong motor dyan, oh. So, ibig sabihin, marami pa rin yung law-abiding citizen dito sa lugar na to. At siyempre, pag may mga nakahinto yan dyan, ibig sabihin may mga violation yan. So, actually, tuloy-tuloy naman. Pero may mga tumutuloy na may mga violation na nanahuli naman natin. So, ito naman ginagawa po natin ay para sa pag-iingat ng ating mga motorista, sa kanilang safety. Masiguro natin na meron silang driver's license at kumpleto ang kanilang kaukulang papeles habang nagbibiyahe at nagmamaneho ng mga sasakyan. So, ayan, abangan natin dito kung meron nga talaga. Yun o, yun o. Eh, parang may nakikita talaga. O, yun o, umikot o. O, yun o, lalapitan ko na sana eh. Umikot o. Yun o, umikot. Umikot. Yan. So, check natin yan, check natin para masiguro natin na kung talagang legit ang mga yan. Legit na naghihintay na matapos ang ating checkpoint o mga taga dyan yan, mga nakaparadang yan. So, ayan po. Hindi lang motor ang aming sinisita. Yan o, mga sasakyan nakahilera na yan o. Oh, para fair po tayo. Wala tayong kinikilingan na sinisita, sasabihin lang, eh, mga motor lang. So, ayan. Oh. So, pati tricycle. Ayan, oh. Oh. Para Sabihin, motor lang. Hindi po, lahat ang dumadaan na sasakyan na sinisita natin. Yan. Para fair sa lahat ng motorista. Ayan. Siyempre, pag may violation, kahit anong sasakyan pa yan, eh, titikitan natin. Medyo kakaabala lang talaga sa ating mga motorista. At pag ganito po ay dapat nakahanda na palagi ang sa ating mga dokumento at papeles, yung driver's license, OR at CR ng ating mga sasakyan para mabilis at walang abala. Abala man, kaunti lang. Ayun.